Pumunta nga ako dito sa palengke para bumili ng ingredients na gagamitin ko sa paggawa ko ng ice candy. At ang una ko ang binili ay itong chocolate powder. Sunod, itong kasaba or pampayapot kung tawagin. Pagtapos ko bumili sa palengke, nagpunta na ako sa Lanosa Grocery para bumili ng Angel Cream Densada. Pagtapos ko magbili sa Lanosa, nagpunta ako sa Friends Forever para bumili ng asukal. Hindi ko nga lang nabidyohan. Pagtapos ko mamili ako, nag-uwi na rin sa bahay. Pagka-uwi ko nga, kinuha ko na agad itong uling. At nagparikit na ako ng apoy. Nung may apoy na, kinuha ko na itong kasarola para lagyan ng tubig. At nung puno na siya, inilagay ko na siya sa kalan. At nung kumukulo na nga siya, inilagay na namin ni ate itong chocolate powder. Nilagyan din namin ng asukal yan, kaso hindi ko na videohan, nalimutan ko. At pagtapos namin ilagay itong chocolate powder, ay inilagay naman namin itong palabok. Pagkaubos nga ng palabok ay hinalo-halo pa ni ate para mas maluto yung palabok. At nung okay na nga, ipinasok ko na siya sa loob ng bahay para palamigin pa. Nung medyo lumamig na nga ay inilagay ko na itong cream densada. At hindi ko pwedeng ilagay ito ng sobrang init pa kasi nabubuo siya. Pagtapos ko nga ilagay lahat ng ingredients, ganito na naging kulay niya. At dito na nga ay nagsimula na ako magtali ng ice candy. Nung una nga ako nahihirapan kasi hindi talaga ako sanay, pero dahil business ko ito, dapat ko ito pagtutunan. Ito na nga lahat na nagawa kong ice candy, bali two hundred fifty-two piraso yan. At maging one thousand plus ang maging pera ko yan pag nabenta ko lahat yan. Hanggang dito na lang.